Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata anim, talata tatlumpu't siyam hanggang apatnapu't dalawa. At sa ebanghelyong ito ay nagtanong si Hesukristo ng patalinghaga. Maaari kayang mag-akay ang isang bulag ng kapwa niya bulag? Pareho silang mahuhulog sa hukay kapag ginawa nila ang ganoon. At sino ba ang bulag? Ang bulag ay walang nakikita. At ang taong walang nakikita ay nasa dilim. Kaya nga hindi siya maaaring mag-akay ng iba dahil wala silang patutunguhan. Sapagkat ang bulag ay hindi niya alam ang kanyang nilalakaran, hindi niya alam kung nasaan siya naroon o kung saan siya patungo. Kaya nga sinundan ito ni Hesukristo ng isa pang salita. Walang alagad na nakakahigit sa kanyang guro, ngunit matapos maturo ang lubos, ang alagad ay makakatulad ng kanyang guro. Ang ibig sabihin dito ay hindi maaaring maging guro o tagapagturo ang isang bulag, sapagkat ang maituturo niya ay kadiliman, kung paano ang isang bulag ay nasa kadiliman. Hindi niya rin maituturo ang mga maliliwanag na pagpapahayag. Walang kaliwanagan, sapagkat walang patutunguhan. Ang isang bulag ay hindi niya alam ang kanyang patutunguhan. Kaya hindi siya mag-aring magturo, hindi siya maaring magturo sa iba kung ano ang dapat gawin, ano yung mga hakbang, at kung saan papunta. Sapagkat siya mismo sa kanyang sa sarili, sa kanyang sarili ay hindi alam ang mga hakbang na gagawin. Kaya nga totoo, ang isang bulag na magpupumilit na umakay sa iba ay mapupunta sa kapahamakan. At kaugnay nito ang sumunod na mga salitang binanggit ni Jesus. Bakit mo pinapansin ang puwing ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang troso sa iyong mata? Paano mong masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, hayaan mong alisin ko ang iyong puwing," gayong hindi mo nakikita ang trosong nasa iyong mata?
At ito ang pinatutungkulan ni Jesucristo ng isang bulag. Maaaring isang taong hindi bulag na pisikal, ngunit isang taong bulag sa espiritu. Hindi niya nakikita ang trosong nasa kanya. Ang nakikita niya ay maliit na puwing ng kapwa. At ang ibig sabihin nito ay meron kang malaking daladala at hindi mo iyon napapansin. Ang nakikita mo ay yung maliit na daladala ng iyong kapwa. At maaari natin itong uh, ihambing sa kamalian, kahinaan o kasalanan. Ang isang bulag, hindi niya nakikita yung malalaki niyang kasalanan, yung mabibigat niyang kahinaan, at yung napakarami niyang pagkakamali. Bulag siya. Hindi niya makita iyon sa kanyang sarili. Ngunit nakikita niya yung maliit na pagkakamali, kahinaan at kasalanan ng iba. At ayon ay binibigyan diin niya. Kaya nga, katulad nung isang guro, gusto niyang turuan yung may maliit na puwing. Sabi niya, hayaan mong alisin ko ang iyong puwing. Ngunit mahirap sapagkat para bigyan liwanag o linaw yung mata ng kapwa, kinakailangan din maliwanag at malinaw yung mata ng nagtutuwid sa kapwa. At ito, mga kapatid, ay isang mahalagang mensahe ng Panginoon sa atin. At para maliwanagan natin ito, bumalik tayo roon sa pangyayari sa Ebanghelyo ni San Juan sa ikasyam na kabanata. Doon ay may isang bulag mula pa sa kanyang pagkapanganak. At dumaan si Jesucristo, lumura sa lupa at yung laway ay hinaluan ng lupa at ito ay naging putik. Ang putik ay naglalarawan sa karumihan o pwede nating sabihin kasalanan. At ito ang inilagay ni Jesucristo sa mata ng bulag. Yung bulag, sa katotohanan ay nagulat. Naramdaman niyang siya ay marumi. Kaya't sinabi ni Jesucristo, pumunta ka roon sa batis ng Siloam at doon ka maghugas. At pumunta siya roon at paghugas niya, siya ay nakakita na. Ang ibig sabihin ng laway ay yung salita ng Diyos na inihalo sa lupa at ang lupa ay dito nagmula ang tao.
Yung salita ng Diyos, hinahalo sa kalikasan ng tao. Ang unang-unang mangyayari ay makikita natin yung ating mga sariling kahinaan, kamalian at kasalanan. Ito yung putik na ipapahid sa ating mga mata. At totoo, alam natin ito ay marumi. Kaya nga kapag inuutusan tayo ni Jesucristo na maghugas, humingi ng kapatawaran, maghugas sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal, kaya humingi ng tawad sa ating mga nasaktan o pinagkamalian. Dito totoong nakakakita ang tao. At ito yung tao na nag-alis ng malaking troso sa kanyang mata. Kapag nakita niyang siya ay marumi at kailangan ng, niya ng Diyos para siya ay linisin, nakita na ng tao ang troso sa kanyang mga mata. Kaya sinabi ni Jesucristo, alisin mo muna ang troso sa iyong mata nang makakita kang mabuti. At ito yung nangyari sa bulag. Noong siya ay naghugas, at ang paghuhugas ay tanda rin ng paghuhugas ng pag-ibig ng Diyos. Paghuhugas sa pagmamahal at kapatawaran ng Diyos. Sabi ni Jesucristo, sa gayon, maaalis mo na ang puwing ng iyong kapatid. At inaanyayahan din tayo ng Panginoon kapag nakita na natin na may trosong napakalaki sa atin. Malalaking kasalanan, malalaking kamalian, malalaking kahinaan, at ito ay inalis ng pag-ibig ng Panginoon. Tayo rin ay inaanyayahan. Kung may makita tayong maliit na puwing, maliit na pagkakamali, kasalanan at kahinaan sa iba, tutulungan natin silang alisin iyon. Ngunit hindi na sa paraang sila ay marumi, sila ay makasalanan, sila ay nagkamali, at ako ang mabuti, kaya ako ang nag-aalis ng kanilang puwing. Hindi ito ang sinasabi ni Jesucristo. Aalisin natin yung puwing sa iba dahil ganun din yung ginawa sa atin ng Panginoon nung inalis niya yung malalaking troso sa ating mga mata, nung tayo ay kanyang pinatawad at inibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.